Ayan, ito mga kabayan. Dito may Christmas tree na kulay puti.
<laughs>
Kung napapansin nyo, kulay puti. I-comparison natin sa Quezon City kasi magkarugtong lang to. Kung gaano kalayo yung itsura.
Maliwanag dito.
Ayan, dito, ito yung ano eh, Quezon Ave, <clears throat> Espanya. Ayan, pansinin nyo mga kabayan, medyo ano nga lang sa salamin, malabo. Na ambon-ambon. Eh, napapansin nyo may mga kumukurap-kurap na puti na ilaw. Ayan yan, Maynila yan. Yung tipong ano, parang binigay, ay bigay sa patay na kulay. At pansinin nyo mga kabayan kung gaano ang pinagkaiba dyan sa dalawang pailaw, Quezon City at saka Maynila magkadikit.
Tumigil.
Yan kasi pakaliwa ng NLEX yan.
Bawal dyan eh.
Ano yan eh, connecting.
Nakakaliwa tayo yan. Bagal naman yung
Eh mga Grab yan eh. Ayan. Paglagpas natin dito sa mga Christmas light na itong ano, puti.
Quezon Ave na.
Ayan, welcome Rotonda na. Tapos tingnan nyo kung gaano ka pinagkaiba sa pailaw ng Maynila at Quezon City.
Sulusun mo yung daw.
Eh, medyo inuubo pa yung pasahero natin mga kabayan. Ayan ah.
Malamig.
Malamig daw, malamig.
Malamig daw, malamig.
Lalamunan ko eh.
<laughs>
Kamutin Makate. Ayan mga kabayan. Ito magandang ano, magandang comparison to. Magkadugtong ng Maynila eh. Kung alin ang maganda tingnan.
Maganda pa dun sa
Ito maliwanag.
Yung alam na matao, yan ang may pailaw.
Ayan, mga kabayan.
Hindi mo naman tandaan kasi.
Espanya, Quezon Ave, magkadugtong. Ayan.
Wala na,
Ito, huling stoplight ng Maynila.
bata.
O, di ba?
Pero
May ilaw yung ano.
Ito, boundary yan, madilim.
sila yung mga boss ko, ganito,
Walang pailaw sila kuna dito sa lugar na to.
dito ako. Alam mo, nagbabaon ako ng kalamansi.
Pero Maynila pa rin to.
Oo.
<laughs> Tapos ako pa, gusto nila dito ako sa gitna. Yun, nakikita ko. Hindi ako masyadong nahihilo.
Bali, mag-Espanya tayo.
Ah, dito na. Diretsuhin mo na yung Quezon Ave.
Kalamansi.
Kaya nga, mag-Quezon Ave na.
Oo. Tapos kanan lang tayo dun sa may Santo Domingo. Kasi dun sila eh. Para
O, ito na, welcome rotunda na mga kabayan. Pansinin nyo yung pailaw ni Lacuna at saka pailaw ni, ano, sino ba yung mayor ng Quezon City? Ni Joy Belmonte.
oo.
Ayan, pansinin nyo kung gaano kalayo ang itsura.
<laughs>
Maliwanag na.
Ayan.
Dito, Pasko na dito.
O, dito, Pasko. Yung sa Maynila, parang may lamay. Ayan, real talk lang. Ayan, o. Dito talagang Paskong Pasko ang dating. Mga kabayan, ayan, o.
Para ba kayo sa patay na maganyan?
<laughs> Kaya.
<laughs>
Ayan, pansinin nyo yung mga ilaw dito.
Yung mga bulaklak pa yung ano, yung design.
Kung gaano kaganda ang design ng mga pailaw dito. Sobrang layo.
Diyan sa yung cellphone, no?
Ha?
Diyan sa yung cellphone.
Ayan, o. Talaga naman nakakaakit si Joy Belmonte sa pailaw pa lang.
Yung bata, oh. Tingnan mo yung bata, oh.
Ano palimos? Palimos?
Hihingi.
Dito, Paskong Pasko, pagdating mo ng Maynila mga kabayan, parang may lamay, puro puti yung ilaw.
Oh, ganyan ka sana, bibi, oh.
Mhm.
Magawa nga.
Ayan rin ang gawin niyo, maghingi na lang.
Oh. Mga punas-punas. Bulas-bulas.
Oo nga yun eh. Diyan lang sa gilid-gilid yan eh.
Gilid lang sa pintuan para makita niya yung tao.
Hindi, marami dito ngayon, ano, yung may mga aita ng dayo ngayon dito.
Oo, dami no?
Oh, pero yan mga yan, talagang ano na yan. Hanggang sa magdalaga dito na yan, hanggang sa makita mo na yan, naka-lipstick na din.
<laughs>
Andyan, kumakaway-kaway na rin yan sa sasakyan paglaki niyan.
Yan yung si Quezon Ave, no? Doon sa kabila, no?
Oh, dyan na yan. Ayan na yung mga palahi.
<laughs>
Oh, eh, siyempre, pag nakita mo yan, bata, sariwa. Mahal.
Yan na yan sa ano, sa kabila.
Oo.
Doon sa kabilang ano.
Sabi nga nung iba, malasa. <laughs> Ayan na mga kabayan. Oh. Anong pinagkaiba doon sa pailaw ni Lacuna at saka pailaw ni Joy Belmonte?
Oh, ang dami nila, oh. <clears throat>
Ito.
Ito may presyo. Yung pailaw dito. Lalagpas tayo ng ano, no?
Oh, dito tayo.
Banawe.
Oo, lakpas doon. Doon tayo sa may, ano, ang street niya.
Sa masikip.
Hindi na, hindi naman masikip na.
Piot ito na, oy.
Doon sa may, ano baga, overpass.
Kaya nga.
Mahalaw kita doon.
Piot ito pag-abot sa Tahaw. Ayan, no? Quezon City, oh.
Oh, may helmet. Ayaw mag-helmet. Bobo.
Ayan, oh, nakita nyo, pati yung naka-helmet, nakita ng camera ko. Nasa siko yung helmet. Eh, maubong yung transmission ko.
Oo. Doon kayo sa Inutan. Kanan kita doon.
Ayan, oh.
Ay, ano ba tayo dyan? Sa inyo? Na? Yung sa inyo? Dyan, no?
Ito?
Sa inyo ba, di ba papunta doon?
Ayun. Pasok tayo dyan.
Makaraos na din.
<laughs> Wala nagsuka ang mga tao.
Makaraos ka na din, Ro.
Himala.
Ayun, simbahan, no? Nagsimbang gabi kayo? Nagsimbang gabi lang.
Wala.
<laughs>
Oh, yan, oh. 152. Hindi na Banawe. <laughs> Ayan, papasok tayo mga kabayan sa madilim. Ay, ito din, may tago din pala Quezon City dito. <laughs> Wala ring ilaw. Belmonte, nasan ka na?
<laughs>
Ayan oh, wala rin pa ilaw.
Sa labas lang mayroon.
Nasa kayong barangay dito, hindi man lang maglagay ng...
Diyan lang sila kuya. Itigil mo lang dito.
Ay, dyan na lang.
Oo.
Madilim.
Yun oh.
Ayan oh, madilim din palang Quezon City sa loob, oh, may tinatago oh.
Doon kami sa kabila.
Sa kanan lang ha, sa
Ay,
Uy, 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 uy.
kanan.
Uy, uy, uy. Dito na tayo. Uy, uy, uy. Yung tsinelas mo.
Dalhin yung lugaw pagbaba ah.
Wala, wala pa.
<laughs>
Ay, walang lugaw.
Lugaw. <laughs> Wala.
Sayang naman.
Walang lugaw kanina ah. Daming lugaw.
<laughs>
Bye-bye.
Wing, walang alang nagluya nga. Ah, salamat ah.
Ay, kami na bala.
Sige pa. Ya. Bukas na na.
Bye-bye.
Bye-bye tayo. Walang biso-biso.
<laughs> Ayan kuya, dala tayo.
Ah, parehas ka mong Bicolano.
Oh, yung taga ano yung Ligaw man ini.
Ah, naligaw nga talaga.
Oo. Ako Tabaco. Ano na yung pang boundary ng Ligaw sa Tabaco. Barangay Antik yan eh. Kami Buwang. Barangay Buwang. Doon sa may Daragang Magayon. <clears throat> Diyan ka na kuya, kaliwa ka na dyan. Labas ka na ng Araneta, doon ako sa may una. Dito kasi masikip dito eh.
Oo, masikip yan talaga. Ano yun? Ito yung mga shortcutan.
Hmm. Malakas na yung vibrate ah.
Gaano nga siya? The drug?
Hmm.
Ayan, oh.
Hmm.
Mga kabayan, napakadilim-dim. Anong lugar to, kuya?
Ah, oh, Tatalon.
Tatalon? Oh, ito, Tatalon, madilim.
Barangay Tatalon.
Barangay Tatalon daw to, Barangay Tatalon. Mapapatalon ka talaga, madilim sa kalsada.
Papatalon ka.
Yan, naikot na natin yung ano, Maynila, Quezon City. Ah, wala pa kayong anak?
Ay, ano yan, buntis yan?
Ah, buntis. Eh, pucha. Mayong Bicolano ba kung urago?
<laughs>
Sabi, ti hanog-hanog ay.
Oo. Yan, makaboto, no?
Tiglaw man niya ka magurang tigtatrabaho ha.
<laughs> Ay, aba, mayabang ah.
<laughs> Mga ganyan driver, mahaba na siyang taon ang buhay niyan. Na hindi yan kung hindi yan nakakahon, nakasaklahi.
Saan tayo pupunta to?
Mga ganyang driver, ginagawang busina yung ano, tambutso.
Tayo tayo kuya. Oo eh. Mayabang eh.
Kaka, sakit ng lalamunan ko, mukhang kakaano pa yata ako. Ay, ibong-ibong na puro ka mo.
Oo, dun. Ano yun, nakilala niya lang sa ano? Pagpa-check up.
Diyan lang kami kuya. Mag-vlog ka dyan sa... Diyan, Victory.
Papasok pa tayo dyan.
Oo. Diyan lang kami may una-unahan eh.
Malayo ka ba dyan?
Dito lang. Ay, dito na lang, dyan na lang.
Kasi medyo
Oo.
Sabi na lang para makapasok.
Diyan na.
masikip-sikip na dyan eh.
Para, oh, wala parking lang.
Ayan o, kita mo yan dahil pasaway dyan. Ah, sige na. Dapat mga sarundusin ang akiyon mo.
Oo. Todo lang na todo, no? Thank you, ah.
Sige, sige. Oh, minahulog.
Yeah, thank you.
Sige, thank you.
Ingat, ingat.
Eh, mga kabayan, uwi na tayo. Uuwi na kami, mga kababayan. Maliit ang kita kasi linggo ngayon. Ayan mga kabayan, Quezon City tayo ngayon. Quezon City.